Yes, magandang umaga mga minamahal kong mga taga-subaybay. So, kaliligo ko lang. Para kondisyon, pupunta kasi kami doon sa site na pinikapan namin ng bakal. Meron pang kaunting natitirang bakal para yan ay hakutin. So, kailangan kondisyon ng makina. At kanina, may pinitas akong bunga ng atis. At ito nga, kaso may tuka ng ibon. So, tinirhan ako ng ibon. May tira sa akin. Tinirhan ako ng ibon at ito yung atis na pinitas ko kanina. At siya ngayon ang magiging ulam ko dito sa bahaw na kanin. Yung bahaw na ibig sabihin, kanin kagabi ito na natira. So, bahaw ang tawag dito. So, ito ang aking uulamin na atis na may tuka ng ibon. So, dalawang piraso itong uulamin ko. Picturean mo dito. Kain tayo mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please, like and share po. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Maraming salamat po. Nasabi ko na kanina.